One-time payment kapalit ng unli tubig. Yan ang gimmick ng dalawang sitio sa Parañaque bago sila nabisto. Ngayon, putol na ang supply nila at nagtuturuan ang mga residente kung sino ang may pakana ng pandaraya. Mon Gualvez, ikwento mo.
Hindi problema ang supply ng tubig dito sa Sitio Riverside, Parañaque. Malakas at walang palya daloy mula sa tubong ito. Ang problema lang ito, ang metro di naman umiikot at di tumatakbo. Ang tanong ngayon, saan galing ang tubig? Nasa gilid ng mga sitio ang Barangay Sun Valley. Ang suspetsya ng otoridad, dito nakakonekta ang linya ng dalawang sitio.
Ang reklamo ng mga residente ay uh, tumataas ang kanilang mga billing na kung saan ang mga gamit nila ay uh, ordinaryo lang gamit.
Pero nang mag-umpisa ng bungkalin ng mga otoridad ang mga linya sa kalsada, ang bumulaga sa kanila, sanga-sangang maliliit na tubo, lahat nakakonekta sa nag-iisang tubo ng Maynilad. Nang magkatanungan, dito na kumanta ang mga taga-Sitio Riverside at Camachile. May basbas umano ito ng kanilang Neighborhood Association President na si Marlene Mabale. Ang bayad ng unlimited tubig, one time lang, sa halagang fifteen mil habang buhay raw ang supply.
Hindi ko naman alam, eh, legal yun. Siyempre, may ano lang, may nakasingit lang doon na may tubig. Siyempre, nakisingit na rin ako. Eh, nagbabayad naman ako ng libor. Nagbadaw naman ako sa kanya.
Pero depensa ni Mabale, ang mga residente raw mismo may pakana ng illegal na koneksyon.
Kaya takot sila mahukay ang mga illegal nila. Nagtatago sa pangalan ko. O, todo bantay pati alipuris nila.
Sa tansya ng Maynilad, sa apat na raang pamilya sa dalawang sitio, mahigit isang daan daw dito nakakonekta sa unlimited tubig.
Nagtatapo sila doon bago magmetro. Ang Maynilad po ang nagsasuffer.
Dahil mahirap matukoy kung alin ang legal at illegal, pansamantalang pinutol ng Maynilad ang tubig sa dalawang sitio. Ang problema kasi ayon sa mga otoridad, hindi nasa sa ayos sa mga tubo ng tubig. Gaya na lang nito na imbis na nasa ilalim ng lupa nakabaon, eh naka-expose pa at sala-salabat na siyang dahilan kung bakit mas madaling gawan ng illegal na bagay. Iimbestigahan din daw ng Maynilad ang insidente. Ang mga may pakana ng illegal na tubo, sigurado raw nahaharap sa asunto. Mon Gualvez, News five.